Magandang araw na naman mga nanonood ng LANZ Trip News. Kung meron man, narito na naman kami upang maghatid ng kakaibang balita sa inyo mula sa iba't ibang panig ng mundo. Ako si Lance.
At ako naman si Dox, ang Ocean Master. Anong kakaibang balita naman ang meron tayo ngayon, partner?
Meron partner, at ito ay nangyari naman sa bansang Colombia.
Colombia.
At may pagkamalas itong balita na ito, partner.
Bakit naman may pagkamalas, partner? Ano bang meron dyan sa balitang yan?
Ang title nito, partner, ay Lalaking Madalas Tamaan ng Kidlat, Ibinaon ang Sarili sa Lupa.
Hmm. Malas nga. Madalas ka ba namang tamaan ng kidlat? Eh, may swerte pa rin, partner, kasi buhay pa siya.
Narito, partner, ang detalye ng balitang ito.
Sige, partner, at pakinggan natin.
Isang lalaki sa Colombia na madalas tamaan ng kidlat ang nagpasyang ibaon ang sarili sa lupa para hindi na siya tamaang muli. Naghukay si Alexander Mandon, twenty, ng malalim sa lupa. Nang umabot hanggang leeg ang hukay ay tinabunan niya ang sarili at tanging ulo lamang niya ang nakalitaw. Ilang oras na nasa ilalim ng lupa ang kanyang katawan. Hinihinalaang may kakaibang kondisyon sa katawan si Alexander kaya madalas siyang tamaan ng kidlat. Ang pinakahuli niya ang karanasan, ang pinakamatindi sapagkat sa loob ng isang araw, dalawang beses siyang tinamaan ng kidlat.
Hindi kaya may magnet ito sa katawan, partner? Kaya madalas itong tamaan ng kidlat? O sadyang malas na talaga ang taong ito?
Tuloy muna natin, partner, at mamaya na tayo magkomento. Kalma ka lang dyan. <clears throat> Unang tama ay sa loob ng kampo, isang sundalo si Alexander. Wala namang nangyari sa kanya. Natakot ang mga opisyal ng military sapagkat maaaring mapahamak ang mga kasamahan ni Alexander. Pinayuhan siyang magbakasyon muna. Pag-uwi niya, tinamaan muli siya ng kidlat. Nangisay siya at hindi makalakad dahil sa tama ng kidlat. Ilang araw siyang nakahiga. Nagpasya na siyang kumonsulta sa isang doktor sa kanilang lugar. Ipinayo ng doktor na ibaon ni Alexander ang sarili sa lupa. Kailangan ay hanggang leeg. Ang dumi raw ng lupa ang a-absorb o sisipsip sa electrical charges na nasa katawan ni Alexander. Makaraang ibaon ang sarili ay nakadama umano ng ginhawa si Alexander. Wala pang report kung hindi na siya tinamaan muli ng kidlat.
Yun, partner. Meron pala talaga siyang electrical charges sa katawan. Parang meron din ako niyan, partner eh. Kasi pag may katabi akong babae noon, dati, partner, hindi ngayon ah.
Nararamdaman ko kasi parang may kuryenteng dumadaloy sa katawan ko eh.
Hindi kuryente yan, partner. Init ng katawan yon dahil kulang ka sa paligo.
Grabe ka naman, partner. Naliligo naman ako. Tsaka araw-araw, ikaw naman oh, grabe ka.
Okay, partner, may question and answer ba tayo ngayon? Kung wala, uwi na ako.
Ba, mukhang nagmamadali ka, partner ha. Mukhang may pupuntahan ka. Okay, partner, may tanong ako. Simple lang ito.
Banat, partner.
Bakit twenty-four oras ang isang araw at isang gabi? Bakit hindi dose?
Ayan na naman tayo eh. Yan din yung tanong mo nung nakaraan eh. Tapos sasabihin mo, malay mo, dahil hindi mo alam.
May sagot na ako, partner. Pero ikaw muna sumagot. Siyempre, ikaw ang tinatanong eh. Pag di mo talaga kaya, di sasabihin ko lang ang sagot.
Eh, wala akong maisip. Sige nga, banat, sagot.
Okay? Kasi kung dose oras lang yan, partner, magreklamo yung mga naka-check-in sa hotel. Siyempre, sasabihin nila, bakit binawasan yung oras ng overnight? Eh, indaya naman, bitin kami niyan. Dapat lang na twenty-four oras, di ba?
Ay, oo nga naman.
O, ito pa ang tanong ko, partner. Ano ang opposite ng tawa?
Ah, iyak.
Hindi.
Tama naman ah. Kabaliktaran ng tawa ay iyak. E ano ba?
Ang opposite ng tawa ay sex.
Ha? Layo naman yan. Paano naman naging sex? Sige nga, paliwanag nga.
Ano ba ang pagtawa? Di ba? Ha, ha, ha.
Minsan ganon, minsan hehehe.
O di pag binaliktad mo yung ha, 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 ay maging a, a, a. O di ba?
Visit.
Nagsisex yun.